Yun, welcome back again, Sis Pro, sa aking channel. Ngayon, discuss lang tayo ng napapanahong topic. Alam ko lahat tayo excited about this. Uh, may mga nakikita tayo sa Facebook post, no? Ano ba makakapagpakilig sa'yo ngayong December? Ano ba yung inaabangan natin ngayong December? At alam naman natin ang tinutukoy nito, no? Yung ating thirteenth month pay at bonus. Mag-share lang ako sa inyo ng onting knowledge about this. Kaya, let's start. Uh, let's start with ano ba yung thirteenth month pay? Yung thirteenth month pay is an additional wages, ay additional income on top of your wages. Uh, meaning, kung may base pay ka, meron ka pang entitled ka pa sa thirteenth month pay. So, ito ay give, eh, binibigay sa mga rank and file employees. So, kung nasa rank and file ka, like you are doing administrative work or clerical work, et cetera, you are entitled about, uh, for the thirteenth month pay. Kasi in some companies, no, uh, yung managers uh, on managers top, no, hindi na binibigyan ng thirteenth month pay based on my experience. So, uh, for some generous company naman, meron pa rin silang thirteenth month pay. So, depende sa company. But as per labor law, it, it is given for rank and file employees. So, yeah. Uh, it, it is calculated, no, based on one twelve of your salary. Meaning, basic salary mo divided by twelve, yun na yung thirteenth month pay mo. At ikaw ay magiging entitled sa thirteenth month pay once na meron ka na, ah, nakakumpleto ka ng isang buwang trabaho. For example, nag-join ka ng January one. So, Feb, tapos, tatapos mo hanggang January thirty-one, no? Nung, ah, automatically, on February one, meron ka ng one month equivalent ng thirteenth month pay. So, one twelve nung basic salary mo ng January. So, pakita natin yung example, ah, mamaya sa calculation. So, ano-ano nga ba yung components? So, kasama sa pagkalkula ng thirteenth month pay. So, ito, ito yun, no? Ah, siyempre, yung basic salary natin, no? Attend, ah, absences, no? Ah, undertime, late. So, yan, yan yung mga nakakaapekto sa pag-calculate ng ating thirteenth month pay, no? Kasama na rin dyan yung basic salary adjustment. For example, your company, yung company nyo, meron kayong increment every April, every June, every January. Once na na-change yung salary nyo, automatically, yung gross pay na basis ng thirteenth month calculation will also change. So, yeah. Yan yung mga nakakaapekto sa calculation ng thirteenth month pay. So, ano naman yung mga hindi kasama, no? Overtime pay, holiday pay, uh, allowances, no? Kahit na mag-overtime ka ng sandamukal, no? Hindi ka na umuwi sa bahay nyo. Lagi kang puyat dahil overtime ka, walang epekto yan sa thirteenth month pay. Kaya huwag kang magtataka kahit ang laki ng sinahod mo ngayong buwan dahil sa overtime pay mo, hindi nagbago yung thirteenth month pay mo. Kahit pinasukan mo pa yung lahat ng holiday, pati araw ng patay, pinasukan mo, no? Ah, no? Mahal na araw, pumasok ka, lumaki yung income mo for that specific month, hindi yan kasama sa thirteenth month pay calculation. So, base pay pa rin ang pagbabasihan ng Ating thirteenth month pay at saka yung sinasabi kong kasamang components. So, allowances, no? Kung halimbawa meron kang rice subsidy, uh, mobile subsidy, mga ganon, something na mga allowances, clothing allowances, lahat ng yun ay hindi kasama sa thirteenth month pay calculation. Regardless kung ito ay part ng iyong basic salary. May mga ganong senaryo kasi. Uh, may ibang company na yung basic salary mo, kinakategorize nila ng may base pay na sixty percent, tapos ito yung ten percent is transport, sa transportation allowance, thirty percent is for one, uh, housing allowance. Pero uh, in ruling out, no, uh, it is part of his basic pay. So entitled kasi yung buong allowance na yun ay kasama sa thirteenth month pay. Depende yun sa contract. So yun. Uh, mapunta naman tayo ngayon sa calculation. Kaya ito yon.
Simulan natin muna dun sa mga sumasahod ng arawan o yung daily rated employee. So, gamitin natin sample ay yung ating minimum wage ngayon na six hundred ten. Ito nga pala ay epektibo noong June twenty-six, twenty twenty-three. So, sa pagkalkula ng thirteenth month pay, kailangan natin malaman kung magkano yung isang buwang kinita ng taong ito. So, para makuha natin to sa sample natin na ito, ay gagamitin natin yung factor rate na three hundred thirteen. Ito yung mga empleyado na nagtatrabaho ng Monday to Saturday, o I can say na isa lang ang day off sa isang linggo. So, ang factor rate yan ay three hundred thirteen. Para makuha natin yung monthly rate niya is six hundred ten times three hundred thirteen divided by twelve. Ang kanya makukuhang monthly rate is fifteen thousand nine hundred ten point eight three. Ito na po yung basihan natin ng thirteenth month pay unless meron siyang absent, late, undertime. Ibabawas lang natin dito, tsaka natin siya i-divide by twelve. At pag dinivide niya natin yung monthly rate na yun by twelve, makukuha natin thirteenth month pay is one thousand three hundred twenty-five point nine zero. Ito na po yung thirteenth month pay niya for this particular month of calculation. Mapunta naman tayo sa monthly rated employee. Ito, napaka-basic nito kasi monthly rated nga, fix na sila. Ito yung mga nakikita nila sa contract nila. Ang monthly sahod mo is twenty thousand, fifteen thousand, uh, twenty-five thousand. So, from there pa lang, sa sample natin na to, ang empleyadong ito ay kumikita ng twenty thousand. So, yung twenty thousand na yon, i-divide lang natin by twelve. Ito na yung kanyang thirteenth month pag nakakumpleto na siya ng isang buwan. So, nilagay ko lang din dito yung daily rate at monthly rate para at least example lang kung halimbawa magkaroon siya ng absent at late, ito yung gagamitin nating basis. Sa calculation nga pala natin, ang factor rate na ginamit ko dito sa monthly rate na to ay two hundred sixty. Kasi ina-assume ko na ang empleyadong ito ay nagtatrabaho ng Monday to Friday o I can say na dalawang day off lang siya sa isang linggo. So, ang ginamit kong factor rate yan ay two hundred sixty. So, Sa sample na to, eh, para makuha natin yung daily rate, twenty thousand times twelve divided by two hundred sixty, ito yun na yung kanyang daily rate, which is nine hundred twenty-three point zero eight. So, yan po. Para naman makuha natin ang kabuuang thirteenth month pay sa isang buong taon, gumawa na po tayo ng table. Mapapansin niyo po sa table na nahati po yan sa dalawa, yung old rate at yung bagong rate. From January to June, ito po yung kanyang old rate. Dahil dati yung uh, ang minimum wage natin is five hundred seventy. Kung kukunin natin yung monthly rate, ito po siya, fourteen thousand eight hundred sixty-seven point five zero. So, from July onwards naman, yun sa bagong rate na, which is fifteen thousand nine hundred ten point eight three. Kung mapapansin nyo dito sa ating calculation, wala siyang back pay, wala siyang absent, wala siyang late. So, ang makukuha niyang thirteenth month pay given this calculation ay fifteen thousand three hundred eighty-nine point one seven. Ito na po yung kabuuang thirteenth month pay niya kung nakakumpleto siya ng isang buong taon. So, mapunta tayo doon. Kung halimbawa, nagbigay tayo ng sample dito ngayon na umabsent itong empleyado na ito ng May, ng apat na araw. Siyempre, inad natin dito yung back pay niya dahil nagkaroon nga ng salary increment o sa minimum wage, nag-increase po siya ng forty pesos a day. So, forty pesos times five, two hundred. So, sinama rin po natin yan sa adjustment noong July. Mapapansin niyo po yung mga gross niyan, uh, gross na basis ng thirteenth month pay, nagbago. Okay? Sa October naman, nilagyan natin siya ng dalawang late at dalawang undertime, which is equivalent to three hundred five. So, mapapansin nyo, for the month of May, yung kanyang gross na basis ng thirteenth month pay ay bumaba. For July naman ay medyo tumaas ng konti. At pagdating naman ng October, medyo bumaba ulit ng konti dahil sa late. Dahil ang back pay, absent, at late ay direkta nakaka-apek-, nakaka-apekto sa thirteenth month pay calculation. So sa ating calculation na ito, dahil may back pay adjustment, absent, late, ang kanyang makukuha sa kabuuan ng taon na thirteenth month pay is fifteen thousand one hundred ninety point four two kumpara dun sa fifteen thousand three hundred plus nang wala siyang absent. Mapunta naman tayo sa table ng monthly rated employee o yung sumasahod ng buwanan. So sa sample natin na ito, ginawa natin ng, ah, dalawang rate din, old rate at new rate. Eh, we assume na itong empleyado na to ay nagkaroon ng salary increment effective July one. So ang salary na gagamitin natin ng basis ng kanyang thirteenth month pay from January to June is twenty thousand. And from July onwards, from December to December, ay twenty-one thousand. So mapapansin nyo yung kulay blue, ayan na po yung thirteenth month pay niya kada buwan. So ang total po niya sa kabuuan tato-, taon is twenty thousand five hundred. Ito ay given na wala siyang absent, late, or undertime. Makukuha niya yung sa, ah, thirteenth month pay niya ng buo, twenty thousand five hundred.
So, dumako naman tayo sa sample natin. Same, umabsent itong empleyado na to ng apat na araw nung May at nagkaroon siya ng late at undertime noong October. Pareho sa daily rate natin, ha, pares lang yung sample. Pero dito, ang kanyang daily rate naman ay ang basihan is nine hundred twenty-three siya, kaya medyo malaki yung kanyang absence. So, sa May, ang uh, ibawas natin yung three thousand six hundred ninety-two point three one for apat na araw na equivalent na absent niya. At undertime niya na four hundred eighty-four point eight two. So, mapapansin nyo yung gross niya nung May at nung gross niya noong October, bumaba yung basis ng calculation ng thirteenth month pay. At yung kulay, naka-highlight, naka-highlight na kulay blue, yung thirteenth month pay niya for that particular month, bumaba din. So, ang total na kabuuan ng thirteenth month pay niya pag pinag-add natin ng January hanggang December, twenty thousand one hundred fifty-one point nine two. Ito na po yung thirteenth month pay niya given this scenario na may absence siya at undertime. Compare doon sa twenty thousand five hundred, so four hundred yung nawala sa kanya dahil sa kanyang absent, late at undertime.
At yun na nga, doon natatapos ang ating thirteenth month discussion. And hopefully may natutunan kayo sa pagka-calculate, no? At kung gusto nyo po makakuha ng template, i-comment nyo lang yung email address nyo, isi-send ko sa inyo yung template. At least, i-plot nyo na lang doon kung ano yung mga nasa payslip nyo para automatically makalculate yung thirteenth month ninyo, no? At kung pwede lang, i-share nyo rin to sa mga kaibigan nyo, kamag-anak nyo, no, kapamilya nyo na gusto rin malaman kung paano na-compute yung thirteenth month pay nila. At least magkaroon sila ng idea. And wag nyo po sanang kalimutang i-share, no, i-like, and i-follow nyo lang din po ako sa F B. May Facebook at saka may YouTube din pala ako, Di Olat. So hopefully na makita ko kayo sa susunod na vlog. And see you soon. Bye!